Malason jud ko ani baka ha kay ngano atos balay. Kumpayan ako di ba gyud kaon. What's up mga idol? Maayong adlaw diha ninyo. Panibagong araw, panibagong kaalaman. Ah, ang atong content ron kabahin sa baka ba nga ipalit ako itong Huwebes na wa ko magtuo nga naa day diferensya ang baka kana bang palakto nimo murag gakiang nga og imo pong pakanon tagjutay ray kanon kana bang motilaw-tilaw ra bisag unsay imo ipakaon napir, ah, dahon sa tubo, ah, Japanese mga kabahiro ba pakanon po namo og kopramel og tahop, ah, jutay ra po'y kanon kana bang dili niya hotdon so pa nagpabalo gyud nga naa gyud dili gyud normal ang baka. Akong gipalit dito sa Panyabunan mga idol, pero pagka Biyernes kahapon giuli na ako dito sa ilaha gyud kay kailan ko sa tagiya niya asoki po na ako dito sa Panyabunan. Pag uli na ko mga idol, dili sila mosugot nga akong iuli kay wala ko ni diferensya ilang baka. Pero akong giingnan sila nako dili ko maghago og uli ninyo ining bakaha og wala pa ni diferensya. Kay unsaon man og pagpabusog nako i-display nako karong adlaw Sabado maron, saon ko pag-display og dili ko kapabusog. Lang-alang pag atong tingalo ng baka basig madaot. So akong giuli gahapon. Ah, lantawan nyo ning video nako og unsa ka gwapo ang baka og unsa ka giunsa nako pag-uli dito sa Panyabunan sa Mabinay ba. So naabot mi dito gabi mga alas sais y medya. So gidawat niya mga idol, giulian ko nila sa akong palit nga singkwenta. Lantawan niyo ni baka ha. So mao nay kahimtang sa atong pagpamalit og baka o panalitag inigpalit nimo ay lang paabuti og tulo ka adlaw. Kay ang patakaran sa stockyard mga tulo ra gyud, ah, twenty-four oras ra gyud. Basta dol ra, pero kay hunahuna pud ninyo ng Guihulngan og Mabinay mga ah og atong i-travel ang truck murag naas mga tulo ka oras sa ta maabot. So ang among krudo one five pag yun. Pero pildi jud mi og one five mga idol, dos mil dala sa plite nako pagpaingon dire. Ako ra man kong gikarga sa kuan. Akong anak nga nag-drive pod si G R tong kalibrado ba nga truck. So one five og Ah, hangyo kay ko atog five hundred gikan dito sa Panyabunan og mosugot ba? So pa dos mil gyud mo pildi, bahalag mapildi mi kay isa mapildi mi og usa ka buok baka. So mo na sitwasyon mga idol sa baka nga ang pinalit namo sa Panyabunan nga giuli gidawat ra sa tagiya. Panoorin hanggang dulo, wag skip ang mga ads ang idol para naamoy makamuhan og panalitag maatol nga makapalit mo nga ingon aning bakaha nga naay diferensya kanang gitawag nila naay karamdaman ba. So iuli dayon, ayaw og paabuti og mga tulo ka adlaw. Ug maduol ra twenty-four oras, sa dili pa kabot twenty-four oras iuli na gyud ninyo, pero og malayo para atong gikan diri Guihulngan Panyabunan Mabinay sto pa boto pa sabot layo. Ang limit twenty-four ah tulo ra gyud ka adlaw. Ug abot na nig tulo ka adlaw, ya dili mo iuli, dili na daw atos tagiya. So mo na ipatakaran sa stockyard twenty-four oras og maduol. Pero og malayo, ang malayo ang may-ari ng binilhan ninyo. Pero kung ah, malapit lang, kailangan hindi umabot ng twenty-four oras. Isauli ninyo ang baka basta may karamdaman kasi fifty thousand mga idol. Mas mabuti na lang yung nalugi tayo ng two thousand kaysa malugi tayo ng ah, isang pirasong baka. Yung price niya ay fifty thousand. So panoorin hanggang dulo, huwag skip ang ads. Tingnan natin kung paano ba na, paano ba ko ba isauli ang baka at paano ba nila tinanggap. Pasok. Intro. <clears throat> What's up, mga kabayagsil? Adlaw ron nga Sabado mga kabayagsil, aw Biyernes. Paingon mi og Panyabunan. Iuli na mo ning bakaha oh. Pinita ko ni fifty oh. Tanawan ninyo ha. <clears throat> Anong iuli na ko ni? Oh, oh. fifty kong palit. Pero akong iuli kay hinay kay siyang mukaon, murag naay diferensya ba. So ato ning ipakita ninyo ron og kama dawaton ba ni tag-iya nga gipalitan na mo gahapon gahapon god gadali magumikay mo magkuha pa kog ah, lisensya sa Dumaguete kay nadakpan ko. So tanawan ninyo ha. Oh, gwapo kay bakaha, fifty kong palit atong iuli, sulayan na tog uli og dawaton ba sa tagiya ani dito sa taga Panyabunan, taga Mabinay. Ko tay mahimo og dili dawaton ako gining iuli. Kay naay diferensya kay og pakanog kumpay, gamay iyang kanon. Tilaw-tilaw ra iya ba? Mukaon pero gamay. So ato ning sulayan rog ma- mauli ba ni ron?
<clears throat> Ag wa pa gani mahuman ning rampa ani mga kabayan silo. Ipaata ra na kog pisi kay wa pa mahuman oh. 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 Para ra gyud mauli ring baka ha. Oh, gwapo unta kayo. Lantaw nako mahalin jud sesenta pero sa una may diferensya di ay oh. Hmm. So muna yung sitwasyon sa nagdali taghapon kay moadto pa kog Dumaguete kay magkuha ko sa lisensya kay nadakpan ko itong usa pa yung semana. Nagipaabot mo muna mo ning rehistro aning truck kay di man na mahimo magkuha ta sa lisensya nga dili dado ng rehistro. So giparehistro mo na mo ning truck para uh, makuha na ko akong lisensya. So pag humana mo palit dito gahapon kay Huwebes man gahapon dito sa Panyabunan, ako rin ang gibili ng bakaha sa kuang anak kay ga-drive ang kuno kong anak og kargahan hayop si G R. Sos karon pag-abot sa balay kay ako nang gilawig kamo ang baon di man mokaon. Bayan ko nimo di ko mokaon. Kaon siya gamay ba? Kaunti lang ang kainin niya kahit anong kumpay natin. Tulad ng napir, tulad ng ah, dahon ng tubo. So, desisyonan namin sa aking asawa na iuli, sa uli na lang ang baka sa kanila, bahala kahit malugi kami sa krodo. Kasi ang krodo dyan ay mga one five man. So, ang ibig sabihin, kahit malugi kami sa krodo, okay ra, basta pwede naman natin tong ibinta sa ibang mga mamimili tulad ng mga ah, pangalaga. Pero parang hindi tayo magalitan ng mga mamimili at hindi masira yung ating ah, pagkatao. Isauli natin sa may-ari yung hayop, baka. Kita ninyo yung aking baka na pula. Parang katulad yan nung nabili ng sixty-three thousand five hundred. Parang katulad yung bakang yan. So binili ko yan ng fifty thousand.
Akala ko swerte, pero malas talaga. So, parang ah, sumakit ang aking ulo kasi pa, bakit nakabili tayo ng ganyan na, pero ang kalagayan kasi nga nakabili ako diyang mga katulad ng bakang ganyan kasi nagmadali kami, kasi nagmotor lang kami papuntang Panyabonan, nakabili kami ng isa kanyan, yung bakang yan. Pero hindi ko namalayan na ang baka ay mayroon talagang ah may ba ba? Ano ba yung parang bagong na bagong na ano ba?
May diferensya?
Ano yan sa sakit? Yung tawag na galing sa siyang nagkasakit. Pero kung ibinta natin sa pangkatay bukas, kasi bukas ay Sabado, papuntang Libertad, ah, baka isauli naman sa makabili. So, masira ang ating ah, reputasyon sa mga mamimili.
Negosyo.
So, ang ibig sabihin, isauli natin yung baka.
Na?
I-kuha natin. Tingnan natin kung tanggapin ba nila yung baka. Kasi ang patakaran sa pamalaod sa gobyerno, tatlong araw kung hindi mauli yung bakang may may dinaramdam, hindi na tanggapin ng may-ari. Pero kahapon, nabili namin yan baka, ng bakang yan ay alas nuwebe ng umaga doon sa Panyabunan. Pero hindi ko namalayan na may karamdaman. Kasi yung bakang normal, kahit anong ibigay natin, kumain. Bigyan natin ng feeds, bigyan natin ng ah, napier, bigyan natin ng dahon ng tubo. Kumain siya pero kaunti. Yung tikman lang niya ba? Tapos, pagkatapos niyang matikman yung pagkain, hindi na siya, hindi na ubusin niya. So, ibig sabihin, paano ba natin pabusugin? Paano ba natin? Kung ganyan ang mangyari sa pagbinta natin, tapos sa uli naman sa may-ari ng makabili, Ah, masira yung ating reputasyon. So, ang ibig sabihin, para walang problema at hindi maglabad ang ulo ko, isauli ko sa may-ari. Mahal yung bakang yan, fifty thousand. So ngayon, punta na kami, nandito na kami sa Manhuyod. Galing kami ng Guihulngan. Sinsya kamo kay parang umaalog yung video kasi nag matakbo yung sakyanan namin. Nasa kuwan ng baka, oh, videohin yung baka ni. Yan, ma, yan. So ngayon, tang ah, abangan natin kung tanggapin ba ng nakabili o ng may-ari yung nabilhan namin. Ah, punta na kaming Mabinay. Wala sila nilakaw ganiha dong? Wala sila nilakaw ganiha? Ako yung iuli dong kay matay di maging magsilbi. Ako rin, wala kayo tayo matao ni rampa dong. Ako lang yung gitao dong para ma ma maagyan sa baka. Ako to sila ha. Tuon ako sila. Mag iuli niya dong sa magkuha na ako, makapalit ugma. Ya, palaktod po nimo siya og kuan kanang karsada ana, ang naikabatonan, mutigog kiyang.
Kiang. Oh, kiang gina siya kay.
Oh.
Sulod mo ko tangkal ko na igon.
O lagay niya bitas client siya. Tinangkal mo na pa ko unya kay og ulian ko ni ugma unsaon man ni. Nya lisod kayo. Madaot atong reputasyon ani nga gapauso tas bloke. Ah, kagwapos baka pati daghang naibog ani.
Ah, daghan kay may bukan dito.
Ah, kagwapo lagi. Kanang iyang tindog oh. Tindog og kanang dalunggan og kanang utin oh. Sus, napay sampot nga no dili pa siya anon ang problema.
Kaon mo lagi na oh.
Ha?
Kaon lagi na.
Kaon lagi dong pero ang problema lagi. Ah, di ko kapabusog. Kay tagal ko ganiha siya tunga sa bangan. Agi gitulob-tuloban raman kaon ra magpatinjo taya.
Anat pagulik tangkal.
Tangkal mo god.
Tungan ba?
Paingon tong pan basi kuno ginaling kun asa man ta ginaling.
Ginaling mo nang tinago.
Ginali ginaling gyud ang kinaon ni.
Ah, di sirbe ko ate.
Ichapir mo ko ni. Ito bang nai chapiran ba?
Ah, kung tago-tuan dia oh.
Ah. Kaon ra ba siya oh, pero ang problema kay nagtingalo na ko ni sao pagpabusog na ko ni kusao na ko pagpabusog ani ugma. Nga dili man ma mukaon og atong taga page.
So ako ra pong mga kuan diri ang tagiya niya. Sila, wa ko kadumdum sa kaon kay ni kaon ra man diri, pero ang problema Diyos mo ah, kung gipalitag tubo, ha, lapyo-lapyo ko no, nya asawa man ning asa pa ta mangitag lapyo.
Supo ka katuban.
Oh.
Basig laya po imong gihatag.
Dili oy.
Oh.
Na magabaligya dito sa mga tag trenta. Ako dong kita, ako di gyud ko mokuan og kuan.
Ano, kana sabot-sabot ra gyud.
Oh. Di gyud ko mokuan kuan kay
Kao na maguna, napir gani nang palitan mo na mo nagduha ka butok napir dito sa
Kaon gani.
ah, dito gilawig na ko ning napiran.
bato.
Dili gini ko aglawig boss.
Suswag yun.
Tangkal mo gani.
Di gyud ko aglawig ni.
Pero para pro kay tangkal yun ang ilapang ko
Ah, tangkal nila dito pero ang problema kay ni aksyon siya murag kiyang ba?
Oo.
Okay, bagong kuan mo ko tangkal god.
Oh.
Mas tangkal.
Kaya nakakapin gusto mo to'y paggawas mo ani pagpalit na mo.
Malagi daw nga sa mo gyud nga. Sorry ra gyud kaayo ining himtanga kay man gitawag og kay kapila mo ko kauliis ba, balay og baka kana bang inani ba mukaon pero dil
Na kami gani dire giulian na po gani, may normal man gud.
mm, normal. Ang iya bang kahimtang ba dili normal. Kaon ra man gud pero
Kapila may uli dire. Aga.
kaon ra man siya, ang problema ra niya kay mm, ko bahala og malakan si Miss Crudo basta mauli ra nako kay matay sige na mag kasuko sa eh siya ikaw ba buta kang mamalit ko buta ka gwapos baka god ngano man
Mo man atong trabaho.
Ah, oo, ba?
oh
Kana nga, kupramel ana na ako nga hurot man niya tong sobra na ako sa kumbakang
Gani, mo tingala kay nga sa dili ko Kaya nagawas kalamador.
sobra na ako baka na akong gatasan.
Sige na mo. Tingala na ko.
ah wala gyud ko swerte ani baka ha. Nagingon lagi nako sala lagi ni baka ha, swerte ko na ako di malas ba
Timong laya gani og ikaon gani laya.
Mirina.
anna dagko pa ko kung tubo dito kay kato mo yung dagkog apungol
Kana nga, kay
na munay ko kahadlok niya kay sao na ko pagpabusog
tagaay na rog ibulad ra nag-init ato ugma kanang kupramel na ba hurot ra niya sa kapanggana niya.
Eh, plastic bay.
kaon
Ay kaon plastic.
kaon lagi ni dire
Ilo ba? Kaon to?
Sikaw niya.
nay plastic kikaon ka uh, may plastic ko dari wala man sagbot to
Plastic dito. Sagbot man gud to.
Sagbot na ko.
Kana ang milina.
Milina.
kagwapo gyud tas baka pero unsaon man gyud na kuan siya kiyong pud siya ba daghan yung kuan di kayo mo kaon tilaw-tilaw ra ginagmay pero dili na siya maunsa ring ako ang karing gidala na kontra kay namay gihanig na kong kuan uhot sa humay.
Ah, okay.
Oh, dili gina ma ako magkuwag magkargag baka. Ato ilang librado na apoy uhot sa humay. Terus kagwapo baka na kay naibog dito unta. Pero pagpalakaw kay ni aksyon magkiong. Awag siya nihimo ini. Daple ra pagkasarag ra mo agaw diyan kay mga mga agi ba. Paminaw ko di bakaha.
Sa
Uy, baka libugan ako ni bakaha noon semua. Malason jud ko ni bakaha kay ngano atos balay. Kumpaya na ko di bagi kaon kaon ra mutilaw ra gamay.
Una, <laughs> tingala ko yung kang di kung mukaon mo sa kung posible kay di mo kay kami og dili gyud mo kaon ng baka di gina mo ibaligya kay klaro man jud kayong ikuan.
No. O gani, pero matay daw. Ako lisod pud kaayo mo ingon tang kuan.
Oh.
Ah, papalik siya diri kay unsaon man gyud. Ah, mini gyud dito semua. Ah, moy
Ah, suko mo ko ni.
Sulod sa gingi gyapon ni oh.
ako gyud gid malasan ni bakaha.
Wa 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 wa.
Suko mo ko.
Mga humok ko ni ilong no nagingi ay ay ra pirsa kuan. Kuan kay
Bara raw sa.
Ay, tanod kayo, di kaya manungay.
ay paguniti kay karon mo kaon kami ayo.
Gahapon ug may mulakaw dayon, ako taning matistingan. Dito. Lakaw gumi kay kuha ko kung lisensya Dumaguete. Sus, kausik sa baka.
Oh, tibok-tibok kaon.
Kaon ra mo siya oh. Hmm? Ah, pero di di gyud kaya ba to dito semua kay uh, pinalit tong tubo pati bang dagko kay gampongol.
Sa ano ano tinangkal.
Sus, di kita ko maghago og iningon para anas mua oh. Sorry lang jud kayo ninyo dong, sao magyud nga. Mo magay desisyon na rin usahay siya. Ah, di magsirbi na no. Ah, kao lagi siya. Kanarang kon tumoy oh, kanang dili niya kano nagapil ng dahon ba?
Ubos man guna iyang kano.
Ubod rin kanon.
Mm. Okay.
Pero utang anak palakanan.
Pare.
Kon mo ko kuno ni nang kinuan ba? Ginaling. So nauli ra gina magbaka ni sugot ra ring mga tagiya kay ako ra po ni mga soke god. No, karing diya no. Abot na mi diri sa Mabinay.
Sawa man gyud dong Pet.
Ah, wala problema.
Target ka ko mo sabot na ako dong. Dili bigay ko maghago og ari diri dong.
Sama sama ta pong biligin nimo kay pidaon po to. Ah, dili ra sa.
Ah, basta no di, muro magyug dili normal ba? Yang
Pidaon man an may ro mo lakaw kay pidaon ko kuha. Pero mo mao na sa sarang kumpay. Dili man na permitihon ba?
ay, ugangan nimo dong? Ugangan nimo?
Ugangan ako dong.
Ah, sige.
Iya pawang.
Salamat kayo ani. Iuli ra gyud taon kwarta kay ako pong giuli itong baka. Kadiya.